So ayan mga kalakay, meron tayong i-repair na microphone. Ito, microphone to ni Manong Bini, ang ating kaibigan. Ayan. Ayaw daw gumana. Testing natin. Testing natin dito sa may ating amplifier. Saksak natin. Tapos, parang wala nga. Wala, wala. Wala talaga siya. Okay, tara. Repair natin. So, ito yung papalitan natin mga kalakay. Yung voice coil niya. Mura lang naman to mga kalakay doon sa may online. one hundred seventy-nine ata ito. Bagay, pinakita ito kay, pinakita ko na ito kay Manong Bini. Yan o, pareho lang siya. Itong may diferensya eh. Testing natin dyan. Ayun. Narinig ko narinig yung mga kalakay tumutunog eh. Oh, yan. Tumutunog. Dito wala. Walang tumutunog dito. Oh, wala. Zero kasi. So ito papalitan natin. Madali lang naman siya ikabit.
Nakataas.
Ha?
Nakaangat.
Angat ba?
Mm. Nakaangat.
So ayan, naikabit na natin. Testing natin. Testing natin siya.
Meow.
Oo. Butas. Oo nga. Tara, testing natin. Hello, hello, hello. Ayun na mga kalakay. Pwede na. Okay na. Okay na, okay na. Hello, hello. Ayan, yun lang talaga ang sira niya. Yung voice coil niya.
Puting-ting.
Ito naman yung isusunod natin mga kalakay. Ayaw na gumana. Uh, baka na kwanto na carbon. Yung carbon niya. Actually, tinanggal ko na yung carbon nito kahapon. Pabili ako kahapon ng one. Ay, ay. Testing natin kung yung carbon ay ang sira. Ah. Ayaw mo ha.
Ayan. Hindi siya magkasya. Liliyaan natin. Pero meron pa naman ako reserva dito isa. Baka ito siguro magkasya ito. Ah, ito, ito yun, ito yun. Ito na lang, kabit natin. Ito yung pinabili ko kahapon. Pero ito, sa online ko ito binili. Para sana ito sa isang grinder ko.
Nas, nasira.
Ha?
Napigtas mo.
Eh, yun na, napigtas nga.
Dandahan mo.
Sige pa. Sige pa. Okay. Yun, nilihiya lang natin siya mga kalakay. Dahil malapat siya. Niliha siya na ng magkasya. Yan, medyo okay na. Close na natin. So, titesting natin. Testing natin siya. Kung pwede na. Ayun, wala. So, ibig sabihin, baka dito may sira. Check upin natin ngayon. So, baka dito sa switch. Baka sa switch siya. Baka sa switch ang may diferensya. Yun, maluwag. Ito yung ano niya.
Lus.
Lulus. Lulus pala siya.
Oh. Bluetooth mo ah. Chinik yung switch niya. Maluwag yung switch niya pala, kalakay. Ngayon, testing natin kung mayroon na. Tingnan mo ito ah. Tingnan natin kung may continuity na siya. I-on natin. Okay, off. Okay, meron na siya mga kalakay. So, titesting natin ito ng on.